Noong una ay nananaginip lamang ako na nakikipaglaro ako ng bahay-bahayan sa aking long time crush noong high school at sa aking panaginip ay hinayaan ako ni crush na maglaro ng syupaw-syupawan. <laughs> Pero nang ako ay magising, siopaw ng aking katabi ang aking nilalantakan. Ano ba yung ginagawa mo, ha? Tanong sa akin ni inay. Ilang gabi ka nang ganyan ah? Nanaginip ka ba, nak? Sino yung kapingpong mo sa panaginip, ha? Hello guys and welcome dito sa Kasgol TV. At syempre, kung ikaw ay bago dito sa aking channel at trip mo ang ganitong klase ng kwento, palike and subscribe naman dyan! Itago mo na lang ako sa pangalang John Robert, 30 years old, tubong Marikina. Isinilang akong tanging ina lamang ang meron ako na aking nakagisnan at ilang kababaihan na tita ang aking tawag. Pero sa pagdaan ng panahon ay hindi pala kami magkakamag-anak. Mga kasamahan sila ng aking ina sa club na kanyang pinapasukan. Napag-aral naman ako ng aking ina na itago na lang natin sa pangalang Mary Rose. At kung hindi ako nagkakamali, grade 4 ako nang aking malaman na sa isang club nagtatrabaho si ina. At bago ako matapos ng elementary ay ganap ko ng alam kung anong klase ng hanap buhay meron ang aking ina. Madalas akong mapaaway sa school nung ako ay elementarya dahil sa madalas nilang pang-aasar sa aking kulay at animoy walang direksyon na patutunguhan ng buhok dahil kulot. Nasa pagdaan ng panahon, noong ganap na akong napaliwanagan ng aking ina. Di umano ay isang negro ang aking ama na isa sa kanyang naging karelasyon dahil sa kanyang hanap buhay. Ayon sa aking ina ay huli na ang lahat ng malaman niyang nagbunga ang kanyang pagpapabungkala sa aking amang negro na tanging pera lang di umano ang kanyang habol. Masakit iyon para sa akin dahil kung nabuo man ako ay hindi dahil nagmahalan sila. Yun ay dahil may ibang intensyon ang aking ina. Pero syempre, bagamat nalaman ko ang totoo ay laking pasasalamat ko sa aking ina dahil kanya akong binuhay at pinag-aral pa. Para daw, hindi ako matulad sa kanyang naging sitwasyon.
Habang ako ay nag-aaral ng high school ay doon pa ako lubos na maraming nalaman tungkol sa aking pinagkaiba, lalo na sa aking mga katropa. Bilang isang lalaki kasi ay di hamak na mas malaki ang sukat ng aking patola. Akala ko nga normal lamang iyon. Yun pala sa akin lang dahil sa iba ang lahi ng aking ama. Na kung tawagin pa nga ako ng aking tropa ay mola. Isang lalaki na di umano ay malaki ang sandata. Yun naman ay hindi na bago sa akin dahil nga puro kababaihan ang aking kasama at hindi talaga maiwasan ang ako ay mahiya lalo na noong pang ako ay bata at napupuna ng mga kaibigan ni ina dahil sa kakaiba ang aking dinadala. Bagay na, biro pa nga ng aking ina sa kanyang mga katrabaho, ay marami rin akong pahihirapan. Marami akong naririnig na hindi maganda tungkol sa aking ina, lalo na noong yumapak ako ng high school dahil sa kanyang trabaho. At dahil naging immune na rin ako sa mga panghuhusga ay hindi ko na lang iniintindi dahil wala naman sana ang ganoong panghuhusga kung hindi ganoon ang hanap buhay ng aking ina. Pero kasi, iyong hanap buhay na iyon ang ipinangbubuhay niya sa akin. Mula noong magkaroon ako ng pag-iisip dahil nga mga babae ang aking kasama sa inuupahan namin ni ina, ay naging bukas na ako sa mga bagay na hinahangad ng mga tulad kong teenager at bilang isang lalaki na rin. Mga nagpuputi ang pata at mga naglulusog ang tilapia na madalas ay kanilang napag-uusapan. Na sa akin simula pa noong makaaninag ang aking mata ay naging normal na lamang na aking mga nakakahalubilo. At sa bagay na iyon, bilang isang lalaki ay masasabi kong pinagpala ako. <laughs> Imagine, walang kahirap-hirap. Yun ay dahil sanay sila sa akin at ako ganoon din sa kanila. Tita pa nga ang aking tawag sa kanila kahit ang totoo, hindi kami magkaano-ano sapagkat kasamahan sila ng aking ina sa trabaho. At yung pagiging sanay, nakahalubilo ang mga tita ko no. Marahil iyon ang naging dahilan kung bakit late na akong nagka-interest na magka-jowa. Meron ako ang long time crush. Maganda siya at tulad ng ilan sa kasama ni ina, pinagpala rin ng hinaharap. Pero never akong nanligaw dahil crush ko lang siya. Hiyang-hiya pa nga ako noong magpabinyag para sabihin isang ganap na lalaki. Ikaw ba naman ang may kasamang puro tita? At sabihin pang yan, tatangkad ka lalo at mas lalo pa yung lalaki. <laughs> Dati pag sinabi sa aking malaki or lalaki, nahihiya ako. Pero ngayon, <laughs> gifted ka pala pag may malaki. At ang pagka-interest ko para magamit ang aking pinagpalang patola ay nagsimula sa isang mali O isang pangyayari na hindi dapat. Nagsimula lang ang lahat sa panaginip with my long time crush at doon sa aking panaginip, naglalaro ako ng siopaw. Pero nang ako ay magising, nakatingin sa akin si ina. Ano ba yung ginagawa mo? Ilang araw ka ng ganyan. Nananaginip ka, no? Sino naman ang nasa panaginip mo, ha? Sa sobrang hiya ko ay bumangon na lang ako habang tinatawanan ako ni ina. At ang pahabol pang sinabi ni ina, Naks, binata na yan. Madalas ang uwi ni ina ay madaling araw, maging ang kanyang mga katrabaho. Meron naman kaming sariling kwarto. At si ina kapag nauwi madalas amoy alak o kung hindi naman, eh lasing at akay na ng aking mga tita kuno. Nasanay akong maghanda ng maligamgam na tubig tuwing darating ang aking mahal na ina para punasan siya bago matulog. Pero nangyari habang siya ay nakahiga at aking inaasikaso, ay bigla na lang siyang nagsuka at bilang anak ay kailangan ko siyang palitan. Normal na sa akin ang ganoon, sitwasyon. Pinapalitan ko siya habang nakahiga. Pero syempre, nandoon pa rin ang panloob niya. Ni minsan ay hindi ko tinangka ang iyon ay pakialaman. Respect baga, kahit maganda si ina ay nanay ko pa rin yun. Pero habang inaasikaso ko siya ay bigla niya akong hinila at na out of balance ako at napasubasob ako na parang baboy sa malambot na kabundukan. Naipit ako, hindi ako makaalis. At habang ako ay nagkukumawala, sinabi sa akin ni ina na, sige lang, huwag kang mahiya. Hindi ko alam kung anong klaseng espiritu ang pumasok sa kukote ni Mary Rose na aking ina at nasabi niya ang bagay na iyon. Hindi ko gusto pero siya ang nagsimula. Para ba akong nawala ng opsyon para umiwas. Noon lang nangyari sa akin ang ganoong pagkakataon. Pakiramdam ko ay nakarating ako sa kung saan. Pakiramdam na para bang kung ibibigay ulit sa akin ng pagkakataon ay para bang ang hirap tanggihan. Agad akong naligo matapos ang kahibangan na iyon. Natanong pa nga ako ng isa sa aking mga tita, tita kong hilaw, na nagkakape sa lamesa noong ako ay maligo. Sagot ko naman ay nasukahan ako ni inay. Habang naliligo ako, tila nasabi ko sa aking sarili na naging ganap akong lalaki sa maling paraan at pagkakataon at pagbalik ko, tulog na tulog si ina. Naisip ko noon, sabi ko, binata na ako, dapat hiwalay na kami ng tinutulugan ni inay. Ako na yung nag-adjust. Siguro ang makipagtornuhan kahit na kanino ay normal na lang sa aking ina.
Napansin ni ina na parang naiilang ako sa kanya. Pero sinabi niya sa akin na ako lang ang nag-iisip ng mali. Eh mali naman talaga iyon. At para sa akin, okay lang na maulit iyon pero hindi sa kanya. At iyon ay sinabi ko mismo kay ina. Kako, sa kahit na kanino sa loob ng bahay na ito, pwede wag lang sa iyo. Siguro, kung hindi ako pinag-aral ng aking ina, malamang wala akong kahihiyan. Malamang ay pumabor pa sa akin ang aming pamumuhay. High school ako noon, graduating at kahit may malansang naging ganap sa amin ni ina, proud pa rin ako sa kanya. Siya pa rin ang aking ina, hindi ko na mababago iyon. Dahil kahit ganoon ang hanap buhay meron, siya ay ibinigay naman niya sa akin ang pagkakataon para maging tunay na tao. Noong makagraduate ako ng college, nang matanggap ako sa trabaho at maregular, ay lumipat kami ng bahay. Pinahinto ko na si ina sa kanyang hanap buhay pero makalipas lang ang isang taon. Isang taong mas higit ko pang naramdaman ang kanyang pagiging ina sa akin. Ang pag-aasikaso bilang ina na hindi ko naranasan ay nangyari. Para bang sinulit na lang niya ang isang taon na kanya pa akong kasama. At ayun, iniwan niya ako mag-isa. 23 magto 24 ako noon. Ang huling sinabi sa akin ni ina, tapos na raw ang kanyang papel sa mundo. Nagkaroon siya ng sakit na obviously nakuha niya dahil sa klase ng kanyang trabaho. Masakit dahil gusto ko sanang ma-enjoy ang meron ako ngayon. Nakasama si ina.